Ay unlimited inihaw na seafood naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan nyo nga ni ho kami mag-celebrate dahil nga ni ho birthday ko na. For the go!
Happy birthday!
So ayun na mga kamangyan, grabe sobrang bilis talaga ng panahon. Gawa na ngayon na ako'y 26 years old na.
Grabe.
Grabe, parang kailan lang inapangarap ko lang na mag 18 years old ako para makapag-boyfriend na ako. Pero ngayon malapit ng ikasal. <laughs> Dahil nga ni ho birthday ko mga kamangyan, alam nyo na yan, hindi ako mahilig dun sa mga party-party na ang formal na nakagown, sobrang daming bisita, ganyan.
Na sobrang
Kasi feeling ko nahihiya ako. Ala, napaka-arte. At dahil nga ni ang hilig ko rin sa seafood mga kamangyan, hindi lang ako, as in kami lahat din. Kako nga ni ho, yung luto naman na gawin namin doon ay inihaw.
ni
So atuhog-tuhugin namin doon sa stick. Tapos alagay namin lahat yun doon sa katawan ng saging para madali na ho yung pag-iihaw. Parang ang mangyayari, parang nagalitsyon-litsyon. At alam niyo naman na ho yun mga kamangyan, gawa ng ilang beses na rin kami nakapagluto ng gayon, pero hindi ho seafood.
at
Ang inaluto ho namin doon yung karning manok, karning baboy.
food. Siguro
Siguro sa susunod, isang buong litsong baka. Ara, hindi. So ayun, habang inapakuluan nga ni ho yung pugita mga kamangyan, ari nga ni ho, at nagtulong-tulong na kami din na ituhog-tuhog nga ni ho ang mga aihawin.
ho.
Tunay ho mga kamangyan, kapag mga seafood, medyo may kamahalan din ho talaga. So yung pugita ho, 250 pesos ang isang kilo.
So
So 3 kilo yung isang buo. So 750 pesos agad. Tapos bumili lang kami ng isang kilong isda, nasa 240 pesos.
tapos
Tapos yung sugpo, 800 pesos yung isang kilo. Kaya isang kilo lang yung binili namin. Tapos bumili din ho kami ng swahe, 360 pesos ang isang kilo.
bumili
Kaya bumili kami ng 2 kilo.
lo
Mabili din ho sana kami ng mga maliliit na pusit, ng mga alimango. Ang kaso nga nila, ang wala naman kami makita doon sa palengke. Kasi diga ho, sinabi ko naman sa inyo before mga kamangyan na talagang tsambahan lamang.
ke
Kaya kapag may nakikita kami ng mga seafood talaga doon na parang minsanan lang namin makita sa palengke ay talagang for the buy.
mang
Ala, for the buy. So ayan, bale ginayat-gayat nga nila pala namin yung pugita mga kamangyan. Gawa nang hindi namin matutusok doon sa stick. Mababali. So madali lang naman ho mga kamangyan. Tapos hindi na namin minarinate yung mga sugpo, yung isda. Gawa ng syempre yan naman ho ay masarap na, malasa na talaga yung mga gayaan.
da
Pero kapag karning manok o karning baboy ho yung aihawin mga kamangyan, mas maganda na i-marinate para talagang sobrang lasa.
an sa
After nga niho namin mailagay doon sa stick yung mga seafood mga kamangyan, ay ari nga ni ho. At atusok-tusok naman namin ari din nga ni ho sa katawan ng puno ng saging.
ho
So di niho kami medyo nahirapan mga kamangyan, gawa ng syempre kapag hindi ka nag-ingat diyan, possible na matusok yung iyong kamay.
so
Pag natusok to, iiyak ako, masakit.
may
Ala, napaka-arte. Parang halos nga ni ho lahat kami diyan nagkaroon ng mga tusok-tusok kasi natusok nung sugpo, natusok nung stick.
te
Salamat. What if gawin na lang natin tong sinigang? Huwag na lang natin tong ihawin. Ala, nagbago yung isip. At kita nyo naman ho sa mukha ni Kim, mukhang nag-e-enjoy naman siya. Mukhang masaya naman siya sa ginagawa namin. Ala.
sa
After ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, ayan, ganyan na nga ni ho yung itsura. Kaya ayan, at kinuha na nga ni ho ni na kuya para nga ni ho mailagay na din sa may uling. So ayan, bale, aikot-ikutin nga nila ang huyaan mga kamangyan hanggang sa maluto.
so
At syempre, habang inaihaw nga ni ho namin yan dyan mga kamangyan, pinahid-pahida na namin yan ng mga pampalasa.
to masarap
Masarap naman na huyaan, pero para mas sumarap pa. Wow, napaka-arte. Bale, nasa isang oras nga ni ho pala namin inihaw yan dyan mga kamangyan at hindi na ho kami sobrang nahirapan. Gawa ng marami naman ho kami din ay di tulong-tulong na.
pan
Salamat. Ay napag-usapan din nga ni ho namin din mga kamangyan na kapag maramihan talaga yung aihawin, mas maganda ho na garni na yung gawin.
at
Gawa ng mas madali na ho, hindi na sobrang mapagod.
gawin diga
Diga, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ala, kumanta siya. At maya-maya nga ni Mga kamangyan, sa wakas ho ay naluto na rin ating unlimited inihaw na seafood.
siya
At dahil nga niyo okay naman na lahat ay mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan at kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh.
Food.
For the go.
Ad.
Advance celebration nga niyo pala rin ng birthday ko mga kamangyan, kaya wala pa naman kayo makikita diyan na cake. Tamang mga hipon-hipon lang muna. Kasi alam nyo na yan mga kamangyan, gusto talaga namin na kahit papaano makapag-celebrate din din sa bahay kubo.
Ala. Gusto.
Gusto namin saksi yung bahay kubo sa mga ina-celebrate namin. Ala, napaka-arte. At ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan, parang kulang ng beer.
Ate.
Ala, hindi. So ayan, enjoy na enjoy nga niho namin yung pagkain diyan mga kamangyan kasi na-miss din talaga namin yung seafood inihaw pa.
So. Plus.
Mga ginawa din ho pala kami sausawan diyan mga kamangyan at tingnan nyo naman sa enjoy namin kumain diyan, mga nakakamay na. Salamat! Malinamnam din siya mga kamangyan, tapos ang ganda ng pagkakaihaw niya kasi hindi man yung parang may mga uling-uling na itim-itim na diyan.
Siguro.
Siguro dahil nga ni medyo mataas-taas tapos tuloy-tuloy yung pag-iikot kanina.
Na.
Feeling ko pwede na tong ilagay sa Mang Inasal. Ala, hindi. At fast forward nga niyo pala mga kamangyan, ari nga niyo pala yung time na papunta na ho kami ng Puerto Galera.
At.
Bali din nga niyo pala kami mag-stay sa Infinity Resort mga kamangyan.
Ra. Yan.
Grabe, pagkapasok na pagkapasok nga niyo namin din mga kamangyan, sobrang namangha talaga kami. Kasi ngayon lang namin nalaman na meron palang ganito kagandang lugar dito sa aming probinsya sa Oriental Mindoro.
Kasi.
Kasi akala namin kailangan pa namin magtawid dagat para makakita ng mga ganito. Pero tingnan nyo naman, ang perfect talaga nung place, ang payapa lang. Wow, ang payapa lang. Alam nyo naman mga kamangyan, sobrang hilig talaga namin sa ganito yung nature-nature lang, yung ang tahimik.
Lang.
Kahit saan yata kami sulok magpicturan dito, okay lang kasi sobrang gaganda ng view.
At.
Dahil nga niyo, ang dami din puno mga kamangyan.
You.
Ang lamig niya sa mata, ang linaw ng tubig.
Bawat.
Bawat dampi ng hangin sa iyong mga... Ay, ang OA na.
Na.
Habang papunta nga niyo kami dun sa rooms namin mga kamangyan, tingnan niyo naman, palasyo ba to? Alala pa ka OA.
E.
Papakita ko lang sa inyo saglit mga kamangyan, dito ho kami matulog at alam nyo, sobrang dami namin, parang nasa 15 yata kami. Yung itsura niya mga kamangyan, parang isang bahay siya na maraming room.
Yung.
So ang dating pa rin, para kaming may tigi-isang hotel. Ay, napaka-social. Huwag kayo mag-alala mga kamangyan kasi meron silang barkada package, day tour package.
Yal.
Ga-accept din sila ng mga events like birthday, wedding, team building, corporate event. Kaya yung birthday ko dito namin isa-celebrate.
Ala.
Lalo na ho ngayon mga kamangyan, ako malapit ng magpasko, may mga Christmas party dyan, o kung ano pa mang event na kung magpa-reserve na kayo bago pa kayo maunahan. So ayan, kung makikita nyo naman sa reaction namin mga kamangyan, parang ayaw na umuwi ng mga to, parang dito na lang.
So.
Ala, hindi.
Kasi.
Sobrang saya na pakinding pa si Kuya Umpong dyan. Salamat. Rin pamangkin ko, tuwan-tuwa. Tapos ayan, sina Kuya, ayan, akala mo na naman mga architect na mga naga-meeting-meeting dyan. Salamat. So ayan, bali nagpahinga-pahinga muna kami diyan mga kamangyan kasi bukas pa naman yung birthday ko. Huwag kayong excited. Ala. Tapos habang nag-chill-chill nga ni ako diyan mga kamangyan, ayan nga ni ho, at biglang pumasok din si Kuya Julius nyo.
Grabe.
Grabe, ano yan? Parang sira naman to. Nanliligaw ka ba? Ala, sobrang arte. So ayan, sobrang kinilig talaga ako diyan mga kamangyan.
T.
Hindi naman ako nag-expect. Wow naman ang arte.
T.
Pero ayun nga, sobrang na-appreciate ko siya mga kamangyan kasi lately, talagang nahihilig ako mag-collect ng iba't ibang klase ng perfume. Kaya ayan, pinuno niya ng pabango yaan. Salamat.
Tapos ayan, isa-isa na sila nagbigay ng regalo diyan mga kamangyan. And ayun nga, lagi kong inasabi, hindi mahalaga kung mura o mahal. Basta alam nila na, ay ito magugustuhan niya to, ganto ganyan. Yung effort nila, yung pagpili nila ng regalo, yung alam nila yung birthday mo. Dun pa lang talagang sapat na sapat na. Talagang nakakataba na yun ang puso. Ala, kinabukasan mga kamangyan, akala ko tapos na kasi syempre nagbigay na sila ng mga regalo. Pero itong si Kuya Julius niya, sabi niya sa akin magsuot daw ako ng dress. Kasi nakabihis na ako noon ng pangbundok, talagang ready na ako mag-zipline. Ala, napaka-excited. So sa isip-isip ko, hala bakit magpo-propose ba to?
Ted.
Ala hindi, tapos na. So ayun nga mga kamangyan, grabe, may paganito siyang set up.
Na.
Parang ano ba to? Parang gusto ko araw-araw na lang birthday.
Oo.
Ala, hindi pwede yun. So dito pa rin yan sa Infinity Resort mga kamangyan. So sobrang thank you sa mga staff. Kay Ma'am Ismay, yung marketing manager ng Infinity Resort. Kasi kinasabwat ni Julius yun para dito. Parang sira ka naman. So parang ayoko na kumain. Parang gusto ko na lang magtitigan kami dito. Ala, sobrang arte mo. Pero ayun nga, sobrang na-appreciate ko talaga siya dito mga kamangyan.
Mo.
Talagang kilig na kilig talaga ako ng bonggang-bongga.
Parang
Feeling ko ano, crush niya ako na parang gusto niya akong ligawan. Ganun yung feeling. Alam nyo, yung pagtrato niya ng ganito sa akin, parang talagang lalo siyang pumupogi sa paningin ko.
aling.
Wait, Dingdong Dantes? Donny Pangilinan, ikaw ba yan? Ala, expectation versus reality talaga to mga kamangyan. Kasi tingnan nyo, ayan, may mga nakabantay na diyan. Salamat! Pero hindi, patapos naman na kami kumain niya mga kamangyan. Then ayan, nagkantahan lang ng happy birthday. So maganda tong simulan yung umaga. So sobrang saya ko talagang buong August, isi-celebrate ko tong birthday na to.
Ga.
So dahil nga niyo birthday ko na ngayong araw mga kamangyan, medyo marami-rami talaga kaming ganap. Super nakakatuwa din mga kamangyan kasi dito sa tinuluyan naming resort, meron ng restaurant yung The Break. So hindi na kayo mamumroblema kung saan kayo mabili ng pagkain, ganito ganyan. May estuary bar, tapos happy hour nila sa August 22 with pool barbecue. Tapos kagabi pala mga kamangyan, nagpamassage si Ate Maylin at saka si Tatay sa Malasimbo Spa.
Q.
At talagang sila chill na chill. Sabi ko nga niyo, kung hindi lang ako maligo, ay nako, ay talaga ako magpamassage din. So ayan, bali dito nga niyo pala kami masakay sa Puerto Galera Transport Service Cooperative.
For the go.
Sila ho yung mapapagkatiwalaan na tourist transport group dito sa Puerto Galera. At DOT accredited din ho sila. Bali, papunta nga niyo pala kami ngayon ng Ponderosa mga kamangyan, gawa ng doon merong mga zipline zipline.
Ba.
Tapos pagdating ho namin din mga kamangyan, tinimbang lang kami, tapos yan, nilagyan na kami ng mga safety kung abilities.
Line.
Kung abilities. And para makapunta kami doon sa may zipline mga kamangyan, din nga niyo kami masakay sa 4x4. Kasi yung papunta pala ang daw doon ay talagang adventure. At tunay naman ho talaga yung sinabi nila mga kamangyan, talagang mapapasigaw ka na parang gusto mo na lang maglakad.
Sure na.
Salamat. Tapos ayan, isa-isa na nga niyo pala kami sumakay ng zipline diyan mga kamangyan. Bale, first time nga nila ako namin mag-zipline din sa Puerto Galera. At sa tunay mga kamangyan, sa una talagang nakakakaba, ang dami mong aisipin, paano kapag napatid, pag nahulog ka.
At
Pero sa una lang naman ho yung kaba mga kamangyan, kasi kapag nandun ka na nakita mo na yung view, grabe, talagang sobrang ganda. Parang nag-slow mo lahat, na-appreciate mo yung view, para kang ano, human drone. Human drone. Tapos advice ko mga kamangyan, kapag nandiyan kayo, sumigaw kayo ng bonggang-bongga.
drone.
Kaya ako, gayon yung ginawa ko at pakinggan ho ninyo.
Kaya.
Ay, for the go.
Thank you, Lord! Ang ganda! Wow! Thank you, Lord!
Happy birthday! Ah! Wow! Wow! Grabe! Ang galing mo, Lord!
So ayun, grabe, sobrang nag-enjoy talaga kami diyan mga kamangyan. Kaya kayo kapag natatakot-takot kayo gawin yung isang bagay, gawin nyo pa rin kasi balang araw, balikan nyo yun at masasabi nyo sa sarili nyo na nakaya nyo pala.
Gawin
So ayun, marami pa kaming kaganapan mga kamangyan, pero hindi na to kasya dito sa isang video, kaya gagawa tayo ng part 2.
pala.
Hala, part 2? So again, thank you sa lahat ng bumati at babati pa lamang.
So,
Abangan nyo yung part 2 mga kamangyan kasi grabe din talaga yung mga pinagagawa namin dun. Salamat! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang muna ang ating video at enjoy muna namin yung view din eh. Bye-bye, love you. Huy!